Mga pusa na sobrang cute at malambing. Mahilig ka ba sa pusa? Alam mo ba na makikita sa ilang kilos o gawi ng pusa ang kanilang positibong enerhiya? Dahil sa videong ito ay tatalakayin natin ang mga senyales na swerte ang iyong alagang pusa at aalamin din natin kung ano-ano mga bagay ang dapat nating malaman kung nagtataglay nga ba ng malakas na swerte ang iyong inaalagaang pusa. Kaya bago tayo magpatuloy ay pakipindot mo muna ang subscribe button at bell icon para palagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Hindi ka ba nagtataka na minsan may mga kakaiba o hindi pangkaraniwang ginagawa ang iyong pusa na lubos na nakapagbibigay sa atin ng agam-agam kung bakit nila ito ginagawa? Lingid sa ating kaalaman na ito di umano ay senyales na may swerteng dulot sa atin galing o mula sa ating mga inaalagaang pusa. Ayon sa mga pamahiin at kasabihan na kung napansin mong ginagawa ito ng iyong pusa ay maaari itong senyales na swerte ang ating inaalagaang pusa sa ating tahanan. Number five. Naghihilamos sa iyong harapan at sa pintuan. Nakikita mo ba na ginagawa ito ng iyong pusa? Marahil ay nagtataka ka rin kung bakit tila ba bigla na lang itong uupo sa iyong harapan maging sa pintuan at naghihilamos gamit ang paa at ipinapahid sa kanilang mukha. Sa pananaw ng agham, ito ay bahagi lamang ng kanilang paglilinis sa kanilang sarili. Pero sa kulturang Pilipino, may mas malalim pa na kahulugan ang ginagawa nilang ito. Ayon sa isang matandang pamahiin, hindi lahat ng pusa ay ginagawa ang paghihilamos sa iyong harapan at maging sa harapan ng pintuan. Kaya kapag ang pusa ay naghihilamos sa harapan ng pintuan at sa iyong harapan, ito di umano ay senyales na swerte ang iyong alagang pusa at pinaniniwala ang may darating na bisita na mayroong dalang magandang balita. Ang kilos na ito para sa mga matatanda ay hindi basta-basta. Sinasabing may mga kakaibang pakiramdam ang mga alaga natin at mas matalas ang kanilang pandama. Kaya tila nararamdaman nila ang enerhiya o presensya ng tao kahit pa ito ay nasa malayo pa. At kapag naman ang pusa ay naghihilamos ng mukha sa iyong harapan, ito di umano ay senyales na may paparating na swerte sa hinaharap na dapat mong paghandaan. Ang kilos na ito ng pusa ay pinaniniwalaan ng karamihan at ito ay itinuturing na isang swerte at magandang katangian o senyales ng isang swerteng pusa. Number four. Tumatabi sa iyong pagtulog.
Ito ang isa sa pinakapositibo at swerte na magandang senyales na ginagawa ng pusa sapagkat ang pagtabi nila sa atin habang tayo ay natutulog ay ayon sa mga pamahiin. Ang pagtabi ng pusa sa atin habang tayo ay natutulog ay nangangahulugang itinataboy di umano nila ang mga masasamang panaginip at nagbibigay proteksyon mula sa masamang puwersa upang hindi tayo pasukan ng mga masamang espiritu, sapagkat ang pagtulog ng isang tao ay ang pinakamahinang punto ng ating katawan at ito ay nangangahulugang mahina ang ating depensa mula sa mga masasamang enerhiya na dahilan kaya tayo ay nagkakaroon ng masasamang panaginip at pangitain kapag tayo ay natutulog. Tinatabihan tayo ng pusa upang bigyan tayo ng proteksyon sapagkat pinaniniwalaan na takot ang mga espiritu sa pusa dahil ang mga mata ng pusa ay mayroong kakayahang magwaksi o magpalayas ng mga masasamang espiritu at mga negatibong enerhiya. Napapansin mo rin ba na mayroon tayong pusa na hindi naman talaga tumatabi sa atin sa pagtulog at magtataka ka na lamang dahil bigla silang tumatabi sa atin kapag tayo ay mayroong sakit o lagnat? Iyan ay sumisimbolo sa pagpapagana ng pusa ng kanilang healing ability upang pagalingin ang kanilang amo. At ito ay ayon sa taglay di umano na healing chi ng pusa alinsunod sa prinsipyo ng Feng Shui. Iyan ay dahil nararamdaman di umano ng pusa kung tayo ay may mahinang katawan at sakit. Ang pagtabi ng pusa sa atin kapag natutulog ay nangangahulugang paghiling ng pusa sa mga kaibigan nitong good spirits upang pabilisin ang ating paggaling. At ito ay ayon sa mga taong naniniwala na sila di umano ay pinagaling ng kanilang alagang pusa sa masamang pakiramdam matapos tumabi ang kanilang pusa sa kanilang pagtulog. Ayon naman sa obserbasyon ng mga eksperto na ang ginagawa na ito ng pusa ay nangangahulugang pagpapakita nila ng tiwala sa iyo at ligtas sila sa iyong tabi. Ayon pa sa kanilang obserbasyon ay maaaring gusto nila ang init na nararamdaman mula sa iyo at ito ay nagbibigay sa kanila ng komportable at ligtas na pakiramdam. Kaya ito ay itinuturing na isa sa mga senyales na swerte ang iyong pusa. Number three. Pusang mayroong tatlong kulay na balahibo. Pinaniniwalaang swerte ang mga pusa na mayroong tatlong kulay sa balahibo at kilala rin ito sa tawag na calico cats. Ang calico cats ay ang kahit na anong lahi ng pusa basta mayroong tatlong kulay sa balahibo nito.
Ang tricolor cat ay kombinasyon ng black, white at orange sa balahibo nito. Dito rin hinango ang sikat na lucky charm figure na Maneki Neko sa Japan. At ito ay ang Japanese bobtail cat na may tricolor din. Sinisimbolo ng mga calico cats ang wealth, prosperity at good luck sa bansang Japan at China. Tinatawag din ang mga pusang ito bilang money cat sapagkat ang mga iba't ibang kulay na patse-patse sa kanilang balahibo ay pinaniniwalaang simbolo ng mga pera. Ang calico cat ay isa sa pinakaswerte. Kaya naman mayroong mga paniniwala ang mga marino sa Japan o mga naglalayag sa dagat na ang pag-aalaga at pagdadala ng calico cat sa barko ay inilalayo di umano sila nito sa mga sakuna sa dagat. Maraming mga negosyante rin sa iba't ibang bansa na hinahayaan ang kanilang calico cat na matulog sa kanilang paninda dahil sa ito ay humahatak di umano ng swerte sa pera o kita at paglapit ng mga customer. Kaya kung may alaga kang calico cat sa iyong tahanan, ay maaaring pumasok rin sa iyong bahay ang swerte sa pera at kasaganahan na itinuturing din na isang swerteng senyales ng mga pusa. Number two. Pag-aampon ng mga pusa. Isa ito sa pinakaswerteng senyales na swerte ang iyong pusa dahil ang ugali na ito ng pusa ay hindi karaniwan sapagkat likas na mailap ang pusa o kuting sa mga taong hindi nito kilala o palaging nakikita. Mayroon na bang pusang lumapit sa iyo na sumunod pa uwi ng bahay o kaya naman ay biglang pumasok sa loob ng inyong bahay at ayaw nang umalis? Sa ibang tao ay normal lang ito, pero sa paniniwala at sa pamahiin, ang mga ganitong pagkakataon ay hindi basta nangyari lamang sapagkat ito ay pinaniniwalaan na swerte ang mag-ampon ng pusa at ito ay senyales na kusa kanilang pinili. Ayon sa pamahiin, kapag ang isang pusang gala ay pumunta sa inyong tahanan at pinili kang lapitan, ang pusa na ito ay may dala di umanong swerte at ang pag-aampon sa pusa ay sinasabing parang pagpulot o pagpapatuloy ng pera na swerte sa ating tahanan. Kapag ang isang ligaw na pusa ay kusang pumasok sa bahay ninyo at ayaw nang umalis, sinasabing pinili kayo ng pusa bilang lucky companion. Ibig sabihin, balanse ang inyong enerhiya at swerte ang hatid ng inyong samahan. Pinaniniwalaan rin na ang pusa ay mayroong kakayahang sumagap ng positibong enerhiya, kaya kung ang pusa ay pinili na sumama sa iyo, ibig sabihin ay mayroon kang tinataglay na mabuting enerhiya na nakapaligid sa iyo. Ayon sa ilan na may inampon na pusa, Nararamdaman nilang tila mayroon silang tagapagbantay sa loob ng bahay laban sa malas at masasamang espiritu. Kaya't sa halip na paalisin, may mga naniniwalang mas mabuting alagaan ito. At ang pag-aampon ng pusa ay hindi lang tungkol sa kabutihang loob, kundi isa ring senyales na swerte ang iyong kasamang pusa sa inyong bahay. Number one. Magkaiba ang kulay ng mga mata. Napansin mo na ba ang pusa na may magkaibang kulay ng mata? Yung isang mata ay kulay dilaw at ang kabila naman ay bughaw o berde. Alam mo ba na bihira ito sa pusa at ito ay tinatawag na heterochromia o magkaiba ang kulay ng mga mata at maaari rin ito sa tao. Tila nakakaaliw itong pagmasdan, ngunit ayon sa pamahiin at maging sa ibang panig ng mundo, ang ganitong katangian ng pusa ay hindi lamang natatangi sapagkat ito rin ay itinuturing na isang senyales na swerte ang iyong pusa. Ayon sa mga paniniwala sa ibang bansa, partikular na sa bansang Ehipto, ang pusang may magkaibang kulay na mata ay mayroon di umanong taglay na espesyal na enerhiya. Sinasabing ito ay may kakayahang makakita hindi lang sa pisikal na mundo, kundi pati na rin sa mundo ng espiritual. Kaya't ang pagkakaroon o pag-aalaga sa isang pusang may magkaibang kulay na mata ay sumisimbolo sa proteksyon, kalakasan ng pakiramdam at swerte sa usaping kaginhawaan at maaaring nauugnay sa swerte ng yaman. Sa mga tao na may ganitong pusa, pinaniniwalaang may pakiramdam na nailalayo di umano sila sa mga malas o masamang espiritu. Kapag ang pusa ay may heterochromia, ito raw ay natatanging pusa na may dalang kakaibang swerte o espiritual na lakas. Mayroon ka bang alagang pusa na magkaiba ang kulay ng mga mata? Ang lahat ng mga nabanggit ay ayon at nagmula sa mga tinipong pamahiin mula sa mga paniniwala sa iba't ibang panig ng mundo. Bagamat walang konkretong ebidensya ang pamahiing ito, subalit naging bahagi na ito ng paniniwala ng maraming Pilipino at sa ibang bansa at mga ibang kultura. Isa itong halimbawa kung paanong ginagawan natin ng kahulugan ang mga ordinaryong kilos ng ating mga alaga batay sa mga karanasan at kwento ng ating mga ninuno. Totoo man o hindi, bahagi ito ng ating kultura at pagpapakita ng lalim ng ating pagmamasid sa kalikasan. Mainam na alagaang mabuti at bigyan ng kalinga at pagmamahal ang mga alaga nating pusa at iba pa, dahil ang pagpapakita ng kabutihan at pagmamahal sa anumang may buhay ay siyang nilalapitan ng tunay na swerte.
Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya P H. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.